Senator Tulfo. He who accuses must bring forth the evidence. Mo ng pagkakataon at kahihiyan ang ahensya ng gobyerno because you're also part of the government.
Magandang araw, naku po, binira nga ni Ka Eric itong si Senator Raffy Tulfo dahil sa kanyang allegation na may corruption umano dito sa Armed Forces of the Philippines sa pagbibigay ng 100,000 kapalit ng pagbalik loob ng isang rebelde sa ating gobyerno. Ito po ay I think NTF-ELCAC, yung mga nag-i-encourage sa ating mga kababayan, lalo na dito sa hanay ng NPA na magbalik loob sa ating gobyerno. At kapag sumuko na sila, nasurrender na nila ang kanilang sarili, nasurrender na nila ang kanilang barel at na-verify na ng ating kasundaluhan, ay dito na po umano ay binibigyan sila ng 100,000. Ngunit na-find out nga ni Senator Raffy Tulfo sa pagdinig na umano'y mayroong discrepancy at hindi tugma ang datos doon sa perang binibigay. Kaya posibleng mayroong corruption nga, mga kababayan po natin. At dito na dumepensa itong si Ka Eric. Anyway, mga kababayan po natin, panoorin po natin muna ang unang debate ni Senator Raffy Tulfo at ni Secretary Galvez.
Secretary.
Because you're accusing us that our organization is corrupt.
Yes, because napakalaking discrepancy.
I beg to disagree na pinagkakitaan po, sir, yung decommissioning because I myself are really implementing this. I would like to really to I will show proof, sir.
Then show me proof. Kasi pag nakakita ka sa akin ng proof, then babawiin ko
I will show proof, sir.
Sa susunod na hearing.
Yes, I will show proof that we are not corrupt.
Mahilig sa Grandstanding.
Mahilig sa grandstanding to eh. Oo, we will call him out on this. If you accuse, you have to bring proof to that. So kung may discrepancy, huwag kang mag-conclude na may corruption. Pwedeng mayroon lang mga documents na kulang. Pagsalitain mo muna ang COA. Pagsalitain mo muna ang Finance and Review Committee ng Task Force Balik Loob. O sino pa mang... Si Galvez pala nakakausap ninyo. And probably, the documents were not available immediately during that hearing. So, give the benefit of the doubt first.
Maybe he's projecting.
Baka tatakbo nga ito sa 2028 eh. Baka mag-presidente o mag-vice president. But that is not the way to use power in the Senate or in the government. So we call out on this. We are not depending here. Secretary Galvez, Brother Franco, Ma'am Lorraine, no? Pinupuna din namin Secretary Galvez sa kanyang back channel talks na ginawa doon sa Oslo sa mga CPP, NPA, NDF, International Cadre Operatives kina Juliet de Lima. But this is another issue. Nakikita natin dito, number one, ang may una pong may kagustuhan na palabasin na palpak, abusado at pinagkakakitaan ang mga Task Force Balik Loob and Rebel Returnee Programs and Compensation support and social welfare benefits na program sa pagbabalik loob namin mga rebelde ay ang CPP, NPA, NDF. Kaya sana mag-ingat si Senator Tulfo sa kanyang pananalita at mga pagpapahayag na para bagang dinudugtungan niya at nire-reinforce ang propaganda ng CPP, NPA, NDF. Pangalawa,
So, ibig sabihin, mga kababayan po natin, ito pala ay propaganda din nitong makakaliwa na umano'y nagkakaroon ng korupsyon sa mga binibigay na ayuda bilang kapalit nitong pagbalik loob ng mga rebelde sa ating gobyerno. So, yan pala ang katotohanan at mukhang nabibiktima umano itong si Senator Raffy Tulfo. At dahil sa pangbabatikos na ito ni Ka Eric, mga kababayan po natin, at ni Dr. Lorraine Badoy, naku po, baka sa Senado na naman kayo ipapatawag at ikukulong. Naku po, mga kababayan po natin. Baka ipapatawag kayo ni Senator Raffy Tulfo samantala hindi pa naman tapos ang nangyayaring pagdinig ngayon sa House of Representatives. Grabe ano, mga kababayan po natin, maisingit lang natin itong sa House of Representatives ano. Pating online platform nitong SMNI gusto nang kontrolin nitong si France Castro at itong si Arlene Brosas. Gusto niya ay ipapasara din ng NTC at ng MTRCB dahil umano sa sinasabing red tagging. Pero kung tutuusin, mga kababayan po natin, katotohanan ang ilan sa mga sinasabi ni Ka Eric at ang ilan naman, kung hindi man sila sure, ay pagtatanong ang kanilang paraan para i-verify. So, walang masama kung tutuusin, mga kababayan po natin. Pero na nagiging masama dahil mukhang apektado nga itong sila Arlene Brosas at itong si France Castro at siyempre itong si Raul Manuel. Eh, yan po ay aking opinion lang.
Balikan namin dito sa Laban Kasama ang Bayan, Senator Tulfo. He who accuses must bring forth the evidence. Discrepancy pa lang po nakikita ninyo. Those are objective observations. Those are not conclusive information yet. So, bigyan mo ng pagkakataon at kahihiyan ang ahensya ng gobyerno because you're also part of the government. And be careful, Senator Tulfo, ng propaganda line ng CPP, NPA, NDF ang naging tungtungan ng iyong grandstanding operation. Palagi mong ginagawa yan sa Senado. So sana po, tingnan mo na hindi kalaban yung mga kaharap mo. When you accuse them as corrupt or corrupt agency sila, bring forth your evidence. Dokumento pa lang na kulang ang hawak mo, and those are only initial observations. Napaka-unfair naman yon para po sa amin na nagkaroon ng mabuting ugnayan sa Office of the Presidential Advisor for Peace, Reconciliation and Unity, especially in the times of former President Rodrigo Duterte. Libo-libo po kami ang mga bumalik loob sapagkat nagtiwala kami sa Task Force Balik Loob at E-CLIP program. At kung ganun po ang inyong pananalita na hindi nyo po kami nakakausap, kung ano po ang categorization, process, methodology, and mga pamamaraan kung papaano ka nabibigyan ng social benefit support and financial support, ay sana po nag-imbestiga muna kayo ng kumpleto. Kami po, Hindi po kami lahat may armas pag bumalik, sabi nga ni Ma'am Lorraine. Di ba, Eric, ang mga high-powered rifles na ibinalik lang ay mga 8 to 10,000. Pero ang nag-surrender sa CPP, NPA, NDF, mga 25,000. Tama po kayo, Ma'am Lorraine?
35.
35, because that includes already, Ma'am Lorraine, mga underground mass organization, party elements, party branches, local militia, regular NPA. So, pwede pong ganon na Senator Tulfo ang kalagayan. Let them explain first before you accuse them and malign and destroy the reputation of an agency of the government for which you ought to defend also rather than destroy it on mere initial information lang na nakikita po ninyo. Kaya po, hindi lahat ng nagre-rebelde at bumabalik sa pagiging rebelde papuntang gobyerno ay armas ang kategorya sa pagtulong sa kanila. Ako po, wala akong bit-bit na armas, but I availed also the Task Force Balik Loob in my capacity as a leading cadre ng CPP, NPA, NDF. So, iko-question mo rin ako bakit binigyan ako ng suporta. So, dapat sana po naging open-minded muna kayo.
So hayan po mga kababayan po natin ang ilan sa mga katotohanan na sinasabi ni Ka Eric tungkol sa nangyari po ano itong Task Force Balik Loob na nagkakaroon nga ng 100,000 na ayuda, cash assistant po itong mga rebelde na bumabalik katumbas ng kanilang pagsuko, pagbalik loob sa ating gobyerno. I think palagay ko mukhang may pagkakamali itong Senator Raffy Tulfo sa kanyang judgment dito kay Secretary Galvez na dapat ay biniverify niya muna, tinanong din muna dito sa mga kadres na mga sumuko kung gaano katotoo at kung talaga nakatanggap sila nitong 100,000 at bakit kulang itong mga armas na isinurrender at hindi nga tugma sa counting nitong mga taong sumuko. So may mga dati palang mga rebelde na bumalik loob sa ating gobyerno pero hindi naman sila nakikibakan, nakikipagbakbakan kumbaga. So hindi sila sa ground. Kaya siguro wala silang hawak na barel, mga kababayan po natin. So ano po ang inyong saloobin, komento patungkol sa isyong ito? Huwag kalimutan mag-iwan dyan sa ating comment section. Ako po, kay Eric, baka sa Senado ka naman ipapatawag.